Bunutan na, bunutan na. Ay! May iiyak na rito.
Dalawa iyak yan, dalawa.
Voice over ko na lang.
Malamang meron na namang iiyak.
Ang nanalo!
Dalawa iiyak yan.
Ay, alam ko na dito, ito bubunutin mo, may tanda.
Mang meron na namang iiyak pag nilabas ang crack na to. Dunggalo sa kalan, dunggalo sa kalan.
Hindi nakakatanggap.
Dalawa hindi makatanggap.
Susunod na bola na sa sunod.
Ah!
Oh, Chong! Ang first
Dan, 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 dan!
pamigay na cellphone. Ang nanalo!
Asan si Totoy?
Ayun o, sa likod.
Ay di pinalad! Rosalie Gutierrez!
Bubunutin mo dyan, Chong, matira muna yung ano. Dapat ang bunot ay hindi makapok.
Sale.
Walang samaan ng loob, baka mag-away-away kayo.
Okay lang.
Ang hindi makakakuha ng cellphone ngayon, huwag kayong mag-alala. Sa next month, meron ulit cellphone.
Meron pa sa December!
Bibigyan ng cellphone, ha? Kaya walang magagalit pag hindi nakatanggap ng cellphone ngayon, ha? Okay.
Tan tan
Usapang malinaw yan, ha? Walang mag-away-away.
Gawa ah.
Okay, ha?
tan tan tan.
Ano muna Kamayan muna, kamayan.
Den, den, den! Kamayan mo na, kamayan na!
Kamayan, kamayan, kamayan.
Best friend forever!
Ayan na. Ayan na, ayan na.
Yan ang mga
Okay.
Saan si Totoy?
KB.
Unang bola!
Totoy.
Wala nang pilihan to, ha? Ako natatampot na cellphone. Unang bola na yan, unang bola.
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Alog, alog, alog!
Ito na.
Hey!
Up!
Cellphone!
Up!
Pikit!
Up.
Pikit, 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 pikit.
Pikit mo na, pikit, pikit.
Yan na, yan na.
Ayan na, ayan na ang una.
Up. Ayan na. Ako na, ako na, ako na.
Ay, ikaw na, ilalatag mo rito.
Ako na, ako na.
Ang mapalad, ang mapalad!
Up, up. Up, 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 up.
Yay! Up!
Tama na, tama na. Bukas na natin, bukas.
Dandan lang, dandan lang.
Bukas na lang, bukas.
Up! Nagsisimula sa
Ayan na! Ay! Wala.
U!
Sino yun?
Ano yan?
Naku!
Oh, yan yan.
Uy!
Baliktad.
Po!
Hindi, hindi!
Baliktad!
Baliktad!
Baliktad! H ang dulo!
Naku, Iris! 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 Cellphone! Cellphone!
Isa pa, isa pa, isa pa!
Okay, dalawa, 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 mamaya, mamaya.
Mayo kasi kayo! Ikaw, ako bubulot ka, ikaw, ako bubulot ka mag-cellphone.
Walang magmumura para ma-voice over. Oh, alog.
Alagin, alagin mo, alagin mo, alagin mo!
Dalawa, dalawa, alog, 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 alog.
Alagin mo! Alagin mo, alagin mo!
Alog, alog, alog! Para masama alog!
Alag, alag! Alag, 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 alag!
Alog, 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 alog.
Iba naman bubunot, pre.
Ha?
Iba naman bubunot iba.
Iba bubunot, iba naman. Sige, palita para.
Ay, bago muna, bago muna. Ah, sige.
Sige, siya na lang.
Ah, sige.
Hindi, siya na lang magbubukas, siya na lang magbubukas.
Ah, sige, sige na bubuhat.
Ah, bubuhat.
Akin na, wag na!
Hindi, siya na lang daw lahat, siya na lang lahat.
Sige, sige.
Okay.
Ako na!
Kuya Jay,
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Kala ko 4 yun, kala ko 4.
Okay.
Direk, ikaw na Jong. Ikaw na magbuklat.
Oh, magbubukas. Sino magbubukas?
Ayan na, magbubukas. Ayan na. Oh, isa-isa lang. Ganun kagaya ginawa ko.
Ano, urong, urong, urong.
Pen, kagaya na ginawa ko.
Naiyak na to, naiyak na. Naiyak na.
Kagaya na ginawa ko, kagaya na ginawa ko.
Hey!
Ay!
Cellphone! Cellphone!
Ayun na, ayun na, ayun na.
Naiyak na si Rosalie!
Ayun na, ayun na, ayun na.
Dahan lang! Hey! Hey!
Sa letrang!
Hey! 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 Hey!
Ay! Why? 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 Why?
Hey! Putang ina buenas!
Why? Why? Why?
Totoy!
Hindi! Hindi na tayo!
Totoy.
Ayaw ni Totoy, mama!
Yeah!
Ay, isa na lang! Isa na lang!
Isa na lang.
Naiyak na! Naiyak na!
Kawawa!
Oh, ako na bubunot namin.
Ay, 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 ay,
Okay.
Eh.
Balas.
Ha? Bunutan, bunutan! Walang
Iris! Nabunot si Iris!
ay! Pagtas na ito, walang mag-away ha! Walang ano ano. Okay, ako na bubunot.
Ay, na.
Ay! Ang bubuenas! Ay!
Sino kayo?
Ay!
Hmm.
Oh, sige, babasa, babasa. Teka, teka, teka.
Hindi, kagaya ng ganito, kagaya ng ganun.
Ulitin natin, ulitin natin. Tatlo yan ha, tatlo.
Pag-asa. Last chance, last chance, last chance.
Tatlo. Oh, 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 Umiiyak, umiiyak, umiiyak.
Ay, oh, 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 oh. Kawawa na! Umiyak.
Hoy! Kanino to? Kanino?
Ano?
Okay, okay, okay. Tatlo na lang kayo naglalaban ha.
Tatlo.
Walang awayan, walang awayan.
Malas! Di na kuha! Ay, ay, ay.
Ito na.
Ay na. Bak, ganun, kagaya ng gana.
Sino rito? Sino rito?
Si Bola! Bola! Bola!
Yan! Tinakbo na! Hey!
Nauna ako, Galing ni Iris, nauna siya sa si Kuya Tayo kaya.
Dito, dito, dito! Rock dito, Rock!
Bola!
Dito, Rock! Dito!
Bola! Una ako!
Ang layo!
Oh, Rosary!
Ang Oh, oh. Ayaw na, ayaw na. Nakita lang, tinignan lang, chinek lang. Oh, ako na, ako na, ako na.
Ay, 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 ay.
Oh. Cellphone! Cellphone!
Cellphone!
Cellphone!
Sa letrang I!
Tara!
Alin dulo? Ay, dulo, dulo.
Uy, may mamato.
Uy.
Ting, ting, ting.
Oh!
Oy! Oy! Ano to? Ano to? Ano to?
Bola! Bola!
Bola.
Bola!
Ay, bola.
Ano yun? Walang rosary! Walang rosary!
Letter A nga! Letter A, pre! Wala siya, pre!
Bola nga, bola!
Letter A nga!
Bola!
Bola! Hoy! Ay!
Bola nga!
Ay! Bola po!
Bola!
Wala ma! Ah! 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 Bola! Time! Next time!
Next time.
Next time! Next time! Ito, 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 cellphone na. Ito, oh.
Ayun o!
Oh, wala, oh, wala.
Rosary!
Rosalie!
Nani.
Nani! Wala! Walang sama ng loob, ha? Walang sama ng loob.
Next month. Next month. At yun na, nanalo na sila ng cellphone. Yun, so guys, paalam na kayo guys.
Shout out!
Woo! KB TV ng mga batang KB TV yan.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Okay na.